Ah, kani, maayong buntag natong tanan, no. Martes ta karon kay murag hapon Lunes. Nagsugod ang klase diri sa Metro Manila, Lunes man gyud, no, buong Pilipinas. Ah, shout out sa tanang mga estudyante. Kani manggod karon, kuyaw po kay ning teacher karon buntaga, oh. Ug mao nay maestra nako, ah, pite, di gid mahumag sinulatay ani. <laughs> Wala pa ato akong asawa tawon. Gangita gyud siya dakong blackboard kay iyang sulatan aron gyud makabalo tawon ni akong anak kay murag hapon Lunes mao lagi to murag natingala mi nga pag uli dire naa nay tatak ang iyang papel nga sinulatan kay ang iyang sinulatan nga bali lagi. Gibutangan dayon sa maestra tatak nga kinahanglan gyud og improvements ang among anak kay <laughs> ang inahan mura nagmobuto sa kalagot, wa kasabot niyang gibati, murag nagbuto nga murag natingala na nakuyawan, nakuratan sa sulat sa mga anak. <laughs> Nangabali lagi pas tilang buang nga twenty twenty-five na unta naa pa man day utok nga inaani. <laughs> Excuse, sabi na ako sa una ra tong inaani nga <laughs> mga utok pareha na ako. Karon gihapon na ra man day gihapon nga tingala mi to to ara. Ang inahan tudloan gyud maayo kay ingon gug maayo, ingon gyud ko sa inahan, tarunga gyud nato ang anak og tudlo kay basig pohon ana di nakagraduate og grade one, makabalik gid na og grade one na pod. Na buanga <laughs> mapareha gid na ako murag ka tulo ka lima nagbalik-balik anang grade one. <laughs> Sa grade one na lang ko na ulitawo nagway sa una. Hmm, tani to akong anak ko, focus sa sulat diha. Kabalo naman siya mosulat. Kabalo na siya sa iyang kompletong pangalan, gitudloan po nako nig maayo. Sa ambot lang gyud ug unsay naabot sa iyang utok nganong naunsa ang <laughs> kay tinimang master man gud kana siya mga tinamo-tamo, master jud kay na siya. Tamo-tamoon pod ni. Mo nang iyang sulat lagi gahapon nangatamo pod. To karon na ah dire mga palangga, pakita nako sa inyo taod-taod ang sulat sa akong anak lagi nga na-post naman ako gahapon. Mao ni siya. Naa na siya tatak karon. Diha oh, ang iyang sinulatan duha ka linya nga iyang gisulatan nga bali lagi kung makita niyo, medyo di kay mag-focus akong cellphone, no. Nya kanang color blue nga gisulat sa ballpen mo na sinulatan siya ang teacher. Nga inaana ang pagsulat, dili pareha nang iyang sinulatan nga nangabali lagi na oy. Maay man pong pagkasulat niya. Grade one pa mo po na akong anak niya. First time po taon niya, first day sa grade one mo tong nangabali murag na ambot lang ug unsay nahitabo niya sulod sa eskwelahan. Murag magnaratol lang. <laughs> Wala may pinaakay didto. Sinulatay ra may naa didto. Mao ni karon nga nakakita gyud akong blackboard niya akong an- ah, asawa. Siya gyud ka teacher kay ako po gibidyohan po nako siya. Kay mura og mastilan og wala pod mo mga anak, di man mahitabong sulat gyud ani hitabo gyud kay mura og mabugno mo ginamo ning duha. <laughs> Pastilan po nga. So, focus ta dire. Tanawan yung mga palangga ng sinulatan sa akong anak, pastilan ko Ginoo na lang gyud. Mo nang kani dire kinahanglan gyud makabalo atong anak. <laughs>